Oo, ba, tayo nga, oh.
Sarap dong. Kay galing to.
Paano mag magpalit ka? Ikaw muna.
Uy! <laughs> Hmm, ako mag-una dong.
Hmm. O sige.
Mm.
O ano man yan?
<laughs> Galing yan Jupiter dong.
Anong galing?
Sa'yo kahapon, sabihin mo na galing sa ibang bansa.
Oh.
Sa akin, galing yan Jupiter.
O galing yung ibang bansa. Galing Jupiter na dito naman yan sa atin.
<laughs>
Binili mo yan sa palengke.
Huwag ka maghawak. Sa palengke lang nabili, pero exported yan, galing Jupiter.
Ispote, ito sa akin, may sardinas man ako.
<laughs>
<laughs> Masarap to kaysa sa'yo.
Jupiter galing? Pilipinas lang yan eh.
O kaya nga, pero masarap.
Sardinas? Ay, dong! Mm. Ay, galing Mars.
Galing Mars.
<laughs>
Dito rin yan sa atin eh. Galing yan ng palengke ba rin?
Palengke nga, lisod sa bikirin, agikan. Palengke yan, pero exported by Mars.
Sporty by Mars.
Mm.
Ay, ito sa akin.
<laughs> Wala kay mga... Uh, ay, sardinas puro, dong!
Oy, sardinas pa rin. Oh.
Ano man yung... Ano,
Oy, iba-ibang kulay, pero masarap yan.
Buti sana dong, kung ang isa, ibang isda, hindi sila magkapatid.
Oh.
Magkapatid lang yan eh.
Mag, mag, magkapatid.
Nagsilid-silid sa lata. Sa akin dong. Makinig ka ha.
Oh.
Nabasa mo yan?
Nabasa. Ano man yan?
Exported by Jupiter.
Exported. Exported by Jupiter.
Biplok.
Ah, galing palengke, exported by Jupiter. Mas masarap to sa akin.
Uh, puro man sardinas.
Kaya nga iba, puro masarap.
Paano magbasa? Masarap. Hintay ka dong.
Oh.
Mm.
Ano naman yan?
Ah.
Oh.
<laughs> Galing Mercury.
Galing Mercury.
Ah. Mercury, Jupiter o sa Mars.
Oh, anong Mercury? Na wala man nga Mercury. Oh.
Hmm. Galing Mercury. Oh, exported yan sa Mercury dong.
Oh, mas masarap to sa akin.
Hindi. Huh? Paano magmasarap ang puro ba sardinas? Masarap yan compare sa yung sardinas dong.
Masarap man din to sa akin. Oh, meron pa, oh. Mm.
Ha?
Iba't ibang kulay, iba't ibang kulay.
<laughs> Wala na talaga yan. Hindi magsilbi yan. Ba't puro sardinas yan? Kaya ka nagtanda eh.
Oh, ganito na lang. Magpalit tayo.
Hulo, kakapal na mukha mo. Bakit ipalit yan?
Uy, puro masarap man to.
Dong, branded to dong.
Branded.
Galing to ibang planeta. Tapos ipalit mo dyan sa puro sardinas, iba-iba lang ano.
Oh. O kaya, o kaya nga ipalit ko sa'yo, baka magsisi ka.
Hindi oy.
Masarap to.
Hindi magsilbi. Hindi. Madiskuido tayo dyan.
O baka magsisi ka.
Hindi ako magsilbi.
Hindi.
Bakit ako magsisi? Puro ba na sardinas? Sa akin ang masarap dong.
Oo, sige ha, bantay. Oo ba, bantay nga.
Kay galing to.
Oo. Paano mag magpalit ka? Ikaw muna.
Uy!
Huwag kang papalit-palit sa akin, ha? Oh, wala mo.
Ba't nagpansit yan?
Wala mang sabaw. Ha, ito. Gusto mm? ko ng sabaw. Ayan. Mm.
Ay, hindi dong. Hindi dong.
Oh. Sabi ko sa'yo, masarap to sa akin eh.
Mm, magpalit tayo nito.
Ay, hindi pwede. Kanina nga eh, gusto nga eh. Sabi ko sa'yo, baka, ma baka magsisi ka.
Bakit ibang laman yan?
Sabi mo, sardinas.
Saan mo man ang pili yan?
Yan ang sabi ko sa'yo, masarap yan sa akin. Oh, meron, meron pa akong ano, mm, Chicken Joy na Jollibee.
O magpalit tayo dong.
Mm? Ah, Jollibee. Ha?
Hindi magsilbi yan.
Anong hindi magsilbi?
Dapat mag... Nagsabi ka sana, iba ang laman. Ay, hindi man.
Ay, sabi mo, sardinas lang sa akin. Ngayon, magigpalit. Uy, akin yan eh.
Baboy nanay, lami.
Uy, akin yan.